<clears throat> Marami, marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Amen. God is good all the time. Una, pagmulat ng mata, pasalamat sa Diyos habang nasa higaan. Yan ang dapat unang-unang nating gawin nang tayo nagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Pangalawa, nagbike, biking-bike ako, nakahiga. Yung pa ako nasitas. Yun lang. Tamad ako mag-exercise ngayon eh. So, after that, ang ginawa ko, uminom na ako ng daily maintenance ko. Hindi po medicine ha. Inalis ko yung medicine ko, sa akong inalis yun. Pinalitan ko ng bawang, kalamansi, ano pa, luya, pinakulo. Yan. So, tapos na. Ngayon, para magtrabaho yon, kailangan pag uminom ka ng ganon, huwag ka munang kakain ng almusal. Malipas ka na thirty minutos or more, itong si Winter nag-aaya na, si Summer hindi nagyaya. So, kaya nilabas ko si Winter. Namasyal muna kami sa aming barangay at nakadumi naman siya at nakawiwi. Perfect score ka nga. Nakaraos siya. Ngayon, meron pa, meron pa silang leftover ng atay ng manok, balon-balunan ng manok. Isang atay, isang balon-balunan, yun, pinakain ko kay Winter. Yun, yun ang inalmusal niya, no? Kumain naman siya. Then, ako naman ang kakain ngayon. Almusal, ito. May pan ako dito, lalagyan ko ng palaman. Para may lasa naman. Ayan. Ayan, may palaman na. Cheese. Saka, kape, black coffee. Pancit.
Worth fifteen pesos. Marami nagtitinda rito ng almusal. Kaya kung tamad ka magluto, ay marami. Basta may pambili ka. Sige, kain na tayo, ano? Ng ating almusal. Almusal time na po, ha. Binigay ng Diyos, nakasulat po yan sa Mateo six nine. Ito ang turo ng ating Panginoong Jesus. Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, ang pagkain ng tao sa buong mundo, isa lang ang pinagmulan. Ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Yan po ang pinapakilala ni Lord Jesus ng lahat ng tao, tayo. Ano man ang itsura, lahi, bata, matanda, ang lahat ng kinakain natin galing, galing sa ating Panginoon Diyos. Amen? Hindi galing kung kani-kanino yan. Bigay yan. Baka mamiloso po kayo. Halimbawa, yung anak mo dumedede ng gatas ng baka o gatas ng kalabaw o gatas ng kambing. Eh di galing sa mga hayop. <laughs> Sino ba may gawa ng hayop? <laughs> Eh di ang Panginoon Diyos. Oh, di ba? <laughs> Huwag kayong pilosopo. Ang totoo niyan, ang Diyos ang lumikha ng lahat ng kailangan ng tao ayon sa Genesis chapter one, verse one hanggang thirty-one. Doon lahat nakalahad kung paano nilikha ng Diyos ang lahat ng pangangailangan ng tao. Then, nilikha niyang tao, kompleto na ang kailangan natin. Ano? Walang labis, walang kulang. Kanya lang, tayo lang ang mga makukulit kumisan. May pagkain na maarte pa, magrereklamo pa. <laughs> Okay, kain na tayo ng almusal. Okay, manood muna tayo. Ano kaya magandang balita? Alam nyo, nakakabwisit na ngayon ng mga balita eh. Kaya ako pinanood ko lang mga pelikula nila. At least, action. Okay, kain na po tayo.
They say this mountain can move.
Ay.
They say this chains will never break.
Ah.
But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard that time Never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name.
Pwede yung dalawa.
Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe
Pupunta ako banyo, susunod si Windel.
from the impossible.
Hintay akong kumain.
Let's see a miracles. God, we believe. God, we believe for it.
Parang naninibago sila sa pader. Ginaganyan pa nga sa amin.
Yeah.
<laughs>
Ah, sabi niya siguro bago.
Oh,
Iba, iba na, iba na. High-tech na to ah.
we know that hope is never lost, for there is still an empty grave. God, we believe no matter what, there is power in your name. There is power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Yeah.
Ako ang kape ah. Okay ako.
No, you are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you have the final say. You are the way when there seems to be no way.
Wow.
We trust in you, God, you have the final say. Oh, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, We'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. God, we believe. You say, I believe. You say, it is done. You say, I believe. You say, it is done.
Paraos po, ano? Bigay ng Diyos. Amen. God is good.
Hello, a blessed Thursday morning, everyone.
All the time.
Maulang umaga po sa ating lahat at nawa po ang bawat isa po sa atin ay nasa mabuti at maayos pong kalagayan.
Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, share, and share. God bless. Bye.
Kaya welcome po minsan pa dito po sa